Public school teachers may karapatan sa overtime pay. Sa mga guro, narito ang inyong alas sa batas. At pakishare sa lahat ng matutulungan. Magandang araw po, Attorney Chel Diokno here. May tanong sa ating free legal help desk. Hi Attorney Chel, public school teacher po ako under DepEd at lagi po akong overtime. Mahal ko po mga estudyante ko pero nakakapagod rin po. Napakaraming trabaho, oras sa klase, pati pag-prepare ng lahat para sa lessons. Alam ko po iba ang batas sa overtime pag gobyerno, pero may karapatan po ba kami dito? Salamat po. Bago ang lahat, teacher, gusto ko magpasalamat sa lahat ng ginagawa ninyo dahil napaka-importante ng inyong serbisyo, hindi lang sa mga kabataan, kundi sa buong bayan. Patungkol sa inyong tanong, may karapatan po ba ang mga public school teachers kung kinakailangan mag-overtime work? In general, ang government employee ay required na mag-render ng forty hours of work five days a week or eight hours per day. Sa Section thirty naman ng Magna Carta for Public School Teachers o Republic Act forty-six seventy, nakasaad. Bilang pagkaklaro, inilabas ang DepEd Memorandum Order Number two ninety-one, Series of two thousand eight. Dito, nilinaw na ang trabaho ng mga teachers dapat limitado sa eight hours a day gaya ng ibang mga government employees. Ang breakdown, six hours ng actual classroom teaching at two hours ng teaching-related duties and activities. Ibig sabihin, ang teaching load ng bawat public school teacher dapat anim na oras lang kada araw at ang natitirang dalawang oras nakalaan para sa Ngayon, kung kinakailangan, pwedeng hingin sa inyong mag-render ng higit six hours ng classroom teaching o higit eight hours ng kabuuang trabaho sa isang araw. Pero, kailangan magbayad ng overtime pay o additional compensation computed at the regular rate plus twenty-five percent. Makiklaim ito sa overtime for actual teaching or work performed within the school premises. Kung kulang ang pondo, imbis na overtime pay, ay dapat bigyan ang nag-overtime na teacher ng service credits equivalent to one point two five hours para sa bawat oras ng overtime. Siguraduhin lang na kung nirequest sa inyo mag-overtime, may angkop na dokumento o approval ng school head para rito. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan at napakalaki ng papel na ginagampanan ng mga teacher para maayos ang kanilang edukasyon. Kaya dapat pagtuunan pansin rin ng gobyerno ang kapakanan ng ating teachers. Sana nakatulong ito at share ninyo sa mga kapwa public school teachers. And please follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, w w w dot chel diokno dot com. Laging tandaan, ang kaalaman ay inyong alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and share na mga kakampi. This channel is for you.